Okay, ito naman tayo, Barako two twenty twenty-four model from Pagbilao, Quezon. O, one hundred plus pa lang ang natatakbo nito mga boss. Ipapa-adjust lang yung compression release, saka yung carburetor, tono-tono lang. Tapos aalisin natin yung one-way valve. So yon, yun lang gagawin dito. At uh, syempre, pare-parehas nga yung mga ginagawa natin dyan. Uh, pagka-adjust, okay na yon. And so ayun, sabi ko nga mga boss, ang gagawin lang dito ay adjust ng compression release, saka yung adjust ng air screw, tapos yung tatanggalin natin yung one-way valve. So pagkatapos nun, ay tapos na, mabilis lang to mga boss. So dito mga boss, uh, tinatanggal na natin yung cam cover. Tapos mag-a-adjust nga tayo ng kanyang spring sa compression release. So yun lang yung gagawin natin dito sa head kasi hindi naman siya adjustin pa kasi one hundred plus pa lang yung natatakbo. So wala pa tayong ibang gagalawin. Yun, so yan mga boss, uh, ini-adjust natin yung kanyang compression release spring. Yan, tatanggalin natin mga boss, ano, gawa ng i-adjust nga natin. So dito, sa pag-adjust niyan mga boss, so kinakabit na natin. Pagkakabit natin yan, tatakipan na agad natin. Ganun lang kabilis. And so yun, okay na, di ba? Ganun lang kabilis. Tapos punta naman tayo dito sa kabila. Tanggalin natin yung ano, yung karburador. Iaangat lang natin kasi sabi ko nga kanina, one hundred kilometer lang or one hundred plus kilometer pa lang yung natatakbo. So hindi na natin to lilinisin. Adjust lang tayo ng air screw. So ayun, no, kinakalas na natin. At ayun, ganun lang kabilis na adjust na natin yung, uh, air and fuel mixture. So yun. Kasunod nito, testingan na pagka naiayos natin ang kabit yung karburador.
At ito mga boss, kinakabit na nga natin yung tornilyo, no, cam cover. Tapos kasunod nito ay yung ano nga pala, yung one-way valve. Tatanggalin na rin natin para hindi makaranas si boss ng negative pressure kapag ka naiinitan or uh, pressure pala pagka naiinitan. Tapos pagka tumatakbo ng malayo tapos maulan, nagka-negative pressure yun. Yung dalawang pressure na yun mga boss ang mararanasan kapag ka hindi tinanggal yung one-way valve. And dito na nga mga boss, tinatanggalan natin yung fuel tank cap. At tatanggalin natin yung kanyang uh, one-way valve. So sa pagtatanggal mga boss, may mga tutorial na tayo dyan. Yung mga hindi pa kabisado, uh, search nyo sa aking channel mga boss. Marami tayong mga tutorial dyan na pwede makatulong sa mga barako ninyo.
Yan, iikutin lang po ng puno ano sa Polo.
Polo ano?
So yan, okay na mga boss.
Sa
Uh, i-start natin, testingin na natin one click or one kick soft touch.
Napalitan ko na yung bungee cord niya.
Palitan niyo na ba?
Napalitan ko ng malaki. Ito pang Barako one.
Mga ilang araw po.
Kahit naman ito lang naman yan, hinihinahin na siya, no? Talaga na naman. May iba kasi dalawang pinapalitan na.
Ay, nahina po yung pressure na
Pag pinalitan pareho.
Okay na po ito.
Okay na.
Dati pa yung kahit po ibabad mo ng ano, mga
Sa umaga. Pero pag nanakbo na naman siya,
Try mo rin po sa umaga, pero lahat ng motor niya dyan po yung ano, pagka
sulit nila.
Basta ang tulong po niya mga mga one point seven na yung galing po sa labas ng ano.
Pag ano, ba? Thank you.
Sige po, thank you po.
Diba, thank you.
Go.